Tayo.
Pwede na siya, hiluton.
Kumbaga, pa?
Oh, mas gwapo pa hiluton to kay mauli ang diretso. Ah, ano?
O gani.
Nadisgrasya ng motor.
Oo, motor.
Mga ilang taon na? Ay, mga buwan na.
Linggo lang, magtatlong linggo.
Ah, pero yung sugat niya, meron pa. Oh. Sige ito. Hilutin natin yan. Sisikat ito sa ano? Sa YouTube to. Oh. Siya oh. Hindi makasama niya oh. Bagong hilot ko lang yan. Di lang na-upload yung anak ko ng kaya eh.
Hello.
Dito, kuya.
<laughs> Di lang na ano yung kaya na YouTube eh.
Mm. Okay na, okay na.
Sali sa ano yan.
Pag ma, bikil ka, gamay, konti, basta sakit na naman.
Yan oh. Tapos tinakbo mo ng jeep.
Ah, takbo pa.
<laughs> Gulong, gulong.
Ah, basta tatlong gulong ako. Yung likod ko na, ramdaman ko nga yung likod ko. At saka ito. Pero nakapagtrabaho naman din ako.
Ito, bukol to. Lumalabas.
3 linggo ah. Unahan lang kayo ka na ano? Ah, Cambridge yan. Unahan lang kayo dyan.
Tapat.
Ah, tapatan.
Oo, sa kabila kami eh.
Ah.
Yung mismong Converge, tapat nun, sa kabilang ilog, yun, sa amin.
So, tinihilot mo agad to. Para di yan siya mamagay ugat ba?
Yun nga, naghanap nga kami ng ano eh.
Walang kuwan para, wala na ilhan na kuwan ba.
Mm.
Pero kung meron na, nalaman ko na manghilot dito, wala na.
Kaya nga yung napansin ko talaga yung kuan, napansin ko yung tarpaulin mo,
Dala ko kaagad dito.
Hmm.
yun talaga binalikan ko na <laughs> sabi ko ito eh, kay kuya, eh, tara, sabi ko puntahan natin. Kasi hindi, lagi ko nadadaanan dyan.
Buti nadaanan mo. Oo.
Eh, yung ano lang talaga na, eh, siyempre masakit din yung baywang ko. Sabi ko nga, puntahan ko kaya ito si kuya. Malaman yung,
Pagka may tarpaulin na ilalagay yan eh. Hindi piki manghilot. Si nagpapaano eh, publish eh, ba?
Oo. Yung iba, wala.
<laughs> Wala na.
Dali mo na siya naligo kaya siyempre hindi ba makaligo. <laughs> Pagkatapos
Siya, oh. Oh. Ang magana.
Kaya nagtrabaho naman ko ni. Ko pila ka isa semana lang.
Tatlong araw.
Ka disgrasya tatlong araw. Ay, hinahinay na kong kamang.
Ka.
Eh, di man pwede na aray. Di ka pwede na di ka mo wan lihaw kay wa may.
Uy, alalay.
Wa magialalay ito yung isa alalay na ko gipalayas na ko ay. Human lagi eskwela animal.
<laughs>
Wa. May pa layas ka.
Bye! Ay. Hmm. Ang implies mo nimo nga.
30 pesos.
Di daw Makati.
Hmm?
Yun sabi niya.
Makati naman yung magluluto.
Di man mamina pag istoryahan nimo sabihan na kuan na wag mo na mag-asawa-asawa ay.
Ah.
Kuyog naman laki no, nadto naman boyo. Ah, sa bahala kas kinabuhi nimo. Ah, uli ito, layas. Ay nag kana may kuan na kanang ining maipit, basta sakita ko parang makaihi ko eh.
<laughs>
Kanang marunong kuan ba, ugat ba ng burot ba?
Oo.
Hindi kaya nga, ano ko nga si kuya eh.
Puno na nga yung bag niya.
Yung sa akin nga, oo. Eh,
Lahat ka naman
Oh, dapat kada ano, Joy.
dami palang iba. Ay, bayabas.
Sige. Iba, labas. Ay, ang sarap sa gulay.
Maraming hinog. Kapaksi, oh. Meron na doon.
Meron, bilhin mo.
Oo, ano lang.
Wala. Hindi ko.
Quezon.
Hindi ko sarap.
Yung plastic ko, gamitin mo.
Sabay sa ano.
Wag daghang bunga biyabas, tas pati punuan dala ninyo.
Yan. Sariwa pa naman yung isda doon na ano, yung tulingan na maliliit.
<laughs>
Kasi biyabas ba? <laughs>
Sarap sana i-ano yan.
Eh,
Sige na, sabi mo, bilhin yung ano niya, iba.
tara.
Ang sinabawan ko, ano, yung tulingan na maliliit. Lagyan ko talbos.
Nay, bilhin daw natin yung iba mo.
Ayan.
Di ka na mahila dito dahil oh, sakit na ginawa ko.
Ah, kana pag maipit lagi, pag maipit yan, ay saka.
Ay, tindog, oh.
Yung kuan ko nga, yung kasi piping yung trabaho namin, sabi niya sa akin, oh, dadaan lang ko kasi malihis na naman yan.
<laughs>
Ay, wala talaga pag, ay di ka maggawa ah. Ngayon, puta, di pa kami pinasahod, buang talaga. Ewan ko, puntahan daw doon mamaya. So tara, pag ano mo na yan. Pahilot pa tayo.
Ah, building yung trabaho mo, building.
Kuan, yung sealer sa mga palamig sa aircon.
Ah,
Kuan na pod, mga semana ra po ko diha nagtrabaho na kay Lunes mi nagsugod, medical, niadis yung tawag nito, nag-orientation pa.
Masters orientation.
Kana ba yung sakit ko diha pagka malihok gani na basta lutan-lutan ba gano'n ra kana mo titi man.
oo.
Kana man gyud sakit kaning kuan dinhi may sakit kaning gilid kay naipita nag-ugat nabunal man gud na sa nabalo doon sa kuan tawag nito yung apakan ng jeep, yung apakan sa front seat, doon to napalo.
Oo. Oo.
Ay, tatlong gulong ako.
Ba.
Basta iniwanan pa ko sa animal.
<laughs> Gabi, gabi.
Buntag sa'yo, papasok pa ko sa trabaho.
Abot sa'yo? Sino?
Ay, nakarating din ako doon sa company ko na kuan, nasukan ko. Ah, istambay ko mga taman alas 12. Sabi ko, ma'am, di naman talaga kaya, ma'am. Uwi muna ako. O, sige na, uwi ka na. Ah, di, pag uwi ko, binayaran pa naman yung isang araw ko na 1,000. 1,000 araw ko.
Ayan, ganda.
Ah, binayaran ako. Sabi ko, ah, salamat, ma'am. Ilang araw pa, di pa ako nakapasok. 3 araw, 4 na araw yata yun. Kana pag tindog ko, pasang gahi agad. Sakita. Nakuha na na kuha na ba yung ugat ba?
Pusa. <laughs> Masakit talaga.
Kuha na siya na pag naipitan niya.
Grabe itong ipit niya to. Disgrasya ng motor.
Dami nagdidisgrasya sa motor. Ano?
Kahit dandahan ka nga lang takbo, kahit dandahan ng takbo mo, pag ikaw na may banggain naman, wala talaga.
Sinimplang yung
Wala kang magawa. Ah, gulong talaga sa kalsada.
Buti di ka na sabi. Sige sa ano?
Di yung isang jeep, may nakaparada doon, yung isang jeep.
Salamat. Okay.
Oo.
Doon ako bumangga sa isang jeep. Ang helmet ko, kaya matibay-tibay yung helmet ko, yung kuan lang, yung tinted lang na sira.
Oo.
Yung tinted lang na sira. Ah, ugat ko. Ano ba yung ugat na ipit?
Kamotor talaga.
Eh, hindi. Nasa ako yung jeep, nasa likuran.
Nasa kuan ako. Nagkuan kami dito yung jeep, dito ako. Bigla akong kinat gano'n, no?
Ah.
Ay, dito, nakaguna eh. Basta, igo ako sa biro niya. Basta tumbling, tantong beses tumbling. Ang motor, sad-sad yung motor.
Oo.
Maganda, napulot ako ng isang rider. Nakago. Sabi, itabi ka na lang, boss. Huwag na. Habulin ko yung kuan. Wala na, di na nahabol.
Grabe yung tao.
Hit and run.
Baka ano, nagpipick up yung pasahero.
Baka magbaba yata na pasahero yon.
Ah, mababa, pasahero.
Ah, wala na, di tuloy na yung kababa ng pasahero doon. Dumiretso na. Hindi na kaya baba yung hayop ng pasahero doon.
<laughs>
Dumiretso na rin pasahero niya.
Hindi na din ako nakakuan eh. Di ako makatayo eh.
Oh, yung ate, wala.
Ah, basta gulong, pilipit ako sakit talaga doon sa gilid.
Oh.
Ah, basta. Maganda yung isang rider na tumulong sa akin eh. Ah, nagkalat nga yung gamit ko doon sa kalsada. Maganda, kinuha nung
Mga
mga bata doon na kuhan. Tinabi yung mga gamit ko.
Ay, naka.
ano?
Grabe talaga, no?
Salamat. Okay, salamat. Ano? Marami ko na nakuha ang bayabas. Patingin nga. Hoy, nasa bag mo. <laughs> Ha?
Wala.
Yung katingala ako yata kanina sa'yo.
<laughs> Wala, oy.
Yung medyo ano, yung tama lang ng ano, yung medyo malaki.
Yan, oh.
Ito talaga. Oh, kita mo. Oh.
Ano ko?
Oh.
Overripe. Kaya hindi ko naman nakain ng buto.
Overripe na. Na nga.
Ayoko pa.
Alam mo, kinakain ko dito buto.
Iya.
Ha?
Baliktad ka naman gani ah. Ang balat ang hindi mo kainin.
Alay. Ma.
Pangkanser yun ng balat ah. Ang buto. Tatapon ko bato.
Namaga, namaga ay.
Magain dito.
Kalimutan na. Wala nang sabaw.
Ground, ground.
Kahit ang bata ka. Hindi na na.
<laughs> Abot tikod dito. <laughs> Abot sa tikod yung kuhan eh. Yung parang kuryente ba?
Ground, ground, ground.
Ano yan?
Dapat pala nung una pala.
Oo, pinahilot mo agad to.
Nahilot ko na to. Di ko rin, ay, di ko naman din alam yun sa'yo <laughs> ba?
Tignan mo yung YouTube channel niya, yung hinilot ko, grabe maga, ganun pa oh. Para siya naibagol sa akin.
Yung
Ano mo sa YouTube mo?
Inanay ko doon siya.
Rasta.
Melot siya, melot.
Pwede.
Siya. Ay, dili makukuma yo.
Ha?
Di mapiko tungkol ani.
Oo. Di lagi.
No? Di siya mabino, no?
Di, kan mapiko. <laughs> Di mapiko. Pagkuan, pagpiko alalayan ko.
Oo.
Mapiko siya, pero alalayan ko.
Pero sakit na sila loob.
Oo.
No? Tanawa yung sud ang gihilot na yan na disgrasya sa motor.
Panit akin.
Mga 2 linggo rin yun.
Pangit iyo, bakit?
Ang balat ang kinakain.
Kani siya nakuha na ng kuha na ni na tawag dito, yung ugat na ipit pa.
Pati buto masarap. Maniwala ka dyan. Appendix dyan. Tutubulin ka lang dyan. Pero yung appendix, hindi ko. Wala. Sunog yun.
Gamot yan yung bayabas.
Kala ko may sabaw pa, nasunog yung luto ko.
Sunog.
Ano?
Ako nang gibalutan po do kaning kuan tawag dito.
Saan ang mga
Tuba.
Tuba.
alaga mo dito?
Luya ay butang gwapo.
Umuwi na sa Pangasinan, yung dalawang babae.
Luya tuba. Luya.
Umuwi na.
Dinikdik na luya.
Oo.
Yun na lang yung
Tapal ba daw? Di, kanang hiwa lang.
No.
Yun oh.
yun yun.
Nipis. Ay na.
Ito ba yun?
Hindi yan.
May pasok ka?
Iba yan, iba.
Linggo ngayon, wala siyang pasok.
Ang tagal na rin yan. Ay, pagbaga. Sa basketball yan, basketball.
Mm.
So, tagal na yung gimilig niya sa motor ay. May ubang nga hapin balik na. No? Ay, hindi.
Pag mabali, wa na. Di na ito matabag hilot.
Kuan simintohon, palit ka buhangin at saka simento. Hindi balik.
Oh, bali yan, di maga yan.
So, yan sa motor yan.
Mm.
Plastic na sa loob niya.
Ito motor rin to. Di ba? Ito siya.
Di ba sa loob ng tila.
Tignan mo siya.
Oo.
Nakadalawang video ako niyan.
Laki na nga oh. Umusbok na yung tuhod niya eh.
Dito madam.
Ganyan, ganyan nga maga sa'yo?
Ikaw naman!
Yan o. Yan.
Kaya, hindi nga kailangan na ako ito. Wala na nga akong ipin eh. Bigyan mo sa mga pamangkin ko na ipin.
Gamay ka na ganyan. Bigat ba? <laughs>
Naipit na naipit. <laughs> Sabi ko na, pag naipit, gamay lang ugat ha, pero ang ipit.
Tanawa doon ano? Grabe ka lang maga. Ah.
Paggabi, hindi niya maiganon. <laughs>
Ayan oh.
Oh, ha?
Kahit nakaganon lagi.
Eh, ito niya, ito mo.
Ah, ito ba?
Apaga, talaga, lihis, lihis pa na, paga-paga pa.
Oo nga.
Ganyan, ganyan ka maga?
May paga-paga dyan, sa akin.
Ah. <laughs> O, dapat ganyan mo na pinahilot mo.
Ito, lubo talaga yan. Ito, paga pa yan.
Siyempre, ano yan.
Kasi sa bugbog na. Kulay ubi-ubi pa nga yung kuwan eh. Sa sobrang bugbog.
Magain dito niya.
Plastic yan.
Ano naman kalmutin mo? Huwag ka na lalapit-lapit sa akin, ha? Sabi ko sa'yo, huwag mong dadaan sa may paa. Buti nga hindi masyadong nadiin ang kagat niya sa akin kagabi. Eh, kapos na sugat niyan. Gising ako bukas niyan. Ibabato ko pa yan. Ikaw ah, sobra ka na.
Nabutok pa.
Tayo no?
Ginagutuman mo.
Lahat kasi ng kilos ko, nakapasubaybay yan.
I-kumo raw, lakad.
Diyan si Mahal.
Nauna pa sa akin, ha?
Diyan asawa ni Mahal.
Wala, may pasok.
Yan si...
Miyerkules ang day off niya.
Yeah.
Sakit pa? Hindi mo basta-basta matanggal. Oh.
Banhid pa. Ito. Yung parang yung ugat to, lumilihis yung ugat to. Kaya na isa. O, tingnan mo yung kung ano ugat to, parang lumilihis to. Isa.
May kuno mo na? May gano'n mo na?
Tapos hilot pinampula mo lang yung tuba.
Ha?
Wala lang eh.
Tapala ng tuba.
Hmm.
Pwede, pwede.
Okay na.
Ayos na?
Okay na, okay na.
Konti pa.
Plastic lang yun.
May pwersa na konti?
Meron na, may isa na.
Okay. Ito pa yan, ano?
Ikaw, Mimi, pahilot ka.
Ito na eh. Hindi na yung maipit yung gilid eh. Hindi na maipit yung gilid, oh.
Oo, pag natulog yan, halos magdamag na kaganon.
Kasi maipit nung dito, sa gilid dito. Pag ganun mo, parang balik sa dati.
<laughs> Balik na. Okay na.
Yeah.
Yo.
Piko mo na eh, ganyan.
Okay na, di na ang kuhan sabit eh.
Taga-plando eh, oh. Disgrasya ng motor.
Wala, okay na.
<laughs> Bintambling. <laughs> Nakailang gulong? Tatlo?
Tatlong gulong.
<laughs> Tatlong gulong.
Salamat ka't napaligtas ka.
Oo. Ganun talaga.
Ba?
Salamat sa Panginoon na naligtas eh.
Oo.
Buti di ka nasa ano, gilid, no?
Marami nga ako nakita dun sa ano, jeep.
Oo.
Doon ako nabangga sa jeep, isa.
Yung Bes, yung mag-asawa, nabangga, 50-50 yung lalaki.
Nakaparada kasi yung isang jeep.
Nanghingi siya ng tulong na ipag-pray yung asawa.
Nabuhay sila.
Yan na nalabanan yung asawa.
Yung pumitintig pa daw na ano yung heartbeat.
Nalabanan yung asawa noon. Bangga ka. Live din. Mag-live ng babae.
Pati siya, pati yung lalaki, yung babae, puro sugat.
Ba sila, lasing ba si Kuya?
Dito, pag yung mukha ng babae.
Lasing?
Ako?
Hindi. Ah.
Di ka, umagang-umaga po. Nadisgrasya ako.
Maga, ngayon.
Noong nakaraan pa, magtatlong linggo na to.
Kasi pag ano, rush hour kasi,
Oo, parang biti sa pagkuhan eh.
Kasi labanan yung nervous lasing eh.
maraming mga
Over ba? Ma-over?
Malabo.
hindi nga, pag disgrasya, mas hindi lasing.
Wala ngang kuwan eh.
Ikaw talaga, oo.
Umaga, inom, trabaho, kuratsoy.
Oo. Maigi pa't paghapon.
Makapasok eh sa trabaho, lasing.
Oo.
Tanggal.
Sabi nga ni Ma'am Dis sa akin eh. Dalhin na sa ospital pa x-ray yan. Yan sa loob ng parang nasa loob yung ipit ng kuwan, ugat yan.
Ayaw nang mag-ano yung driver nakabuntong siya eh.
Ayun, biti-biti sa pagkuhan.
Dapat ng pagkadisgrasya, dinala mo rito.
Takot siya. Takot sa gastos, takot pa siya
Alam ko kahapon kung gusto niyang pumunta kasi pagsundo niya, diretso ang daan namin dito.
Pagkano, wala. Uwi konti, lakad ka na.
Itong ang kuwan yan, ito talaga malalim yan.
Hindi ko po alam kung anong plano niya eh.
Yung isa na yan.
Sabi ko, sino kaya ito?
Parang doon niya na butas nga eh.
Si Jojo.
Sabi nga ng pakakuan ko, ay di ko pwede galawin yan kuya, butas yan eh.
Pero may nag-miss call sa akin. Ano?
Sabi ko, puti na pati baka buto nito na bali.
Hindi na ako nakahuli sa series.
Ngayon?
Ngayon na inobserbahan ko, yung paga lang niya.
Magkano lang naman sinabi ko. Pero sorry.
Dapat yung kalsada yung breve.
Para maka ano huli sa series.
Pababa pa.
Paloob pa.
Palupa.
Mm.
Imbes na ganda ng ano niya doon kay Ma'am Janessa, libre siya pagkain. Dito, pinapauwi pa siya. Magkano lang? 750. Umalis siya doon sa 1,000. Marami daw pinapagawa si Ma'am Janessa talaga. Ngayon, ang sahod nila hanggang ngayon, wala pa. Umuwi. Gcash na lang daw niya. Sabi niya, di na ako pasok doon. Sabi na naman niya.
Ay, palit lang biti. <laughs> Parang may laman sa loob eh.
Ang papalista na rin ako.
Ah.
Papalista na rin ako sa
Saan?
Dumbay. Para December magbubunin ako. <laughs>
Pwede.
Yung sabi nila dyan na ano, na ayuda na maglista ng
Pinipilit nga ako.
Hindi,
Pwede.
lima, dalawa lang daw nakuha.
pwede naman kayo ano ya.
Pwede nga. Kasi wala, nakakalimot na rin ako.
Hindi nga alam kung sino yung nakalista doon, dalawa.
Magbabayad ka na lang, hindi ka na lang mag
Di ba doon daw sa amin
Tapalan na lang, luya.
hindi mo kaya mag ano.
29. Ang nilista ni Romeo tatlo,
Oo, ako nang kuan yan pagkuan.
Sayaw-sayaw ka lang.
si Angelo, ikaw,
Kasi namaga na yung kuan yan eh, yung parang ugat niya.
Konti. Napagod, kagaya ginagawa ko noon.
Sian.
Mm.
Uwi na.
Hindi ko alam si David yata.
Mm.
Ngayon, doon sa amin, no, dalawa lang din.
Meron na akong hinarong.
Dito sa amin, wala lang din. Hindi namin alam kung sino pa yung
Dapat bago-bago pa lang, pahilot na. Pag kami maramdaman, pahilot agad.
Doon na lang nakuha doon.
Huwag patagalin.
Kasi wala na daw yata ano. Pero kila Ate Lani,
Ayorta ko, masikip
Pag
nakuha yung lima na yun.
yung
matagalin eh, ano yung ugat eh.
Wala na.
Ano sabi Si
Tumitigas. Ground, ground, ground.
puso.
Oo.
GC daw niya.
Abot abot ang tulong.
Kasi, pag nagkakaedad daw, kumakapal yung aorta ko.
Lagi daw dito sa amin 90 ang kuha.
Wala na nagkakaedad.
Sabi niya, nga daw sila sa kahapon.
Hindi nito may nagagalaw yun eh. Yung ang ugat kuya sa
Na naman daw bukas kay a-attend sila kay
Ugat.
puso.
Ma'am
Nagliliit kasi nabalot sa ang taba.
Nagsirim. Taba. Hindi nga, kumikipot nga kasi nga nagkakaedad, lumiliit yung ano, kumakapal ang ano.
Daw. Wala na yung Okay na.
Okay na.
Okay na.
Natatapos na yan. Mayang gabi yan, mahampulan yan ng suka.
Kuha na. Matupi na.
Okay na.
Kaya kanina talaga na di makuan.
Di na matabi.
Pag kihod-kihod talaga pag kuan lakad pa.
<laughs>
Yeah.
Pilit eh.
Ayan.
Ang ginamot mo dyan sa sugat mo?
Okay, so.
Oh.
Okay na raw eh. Hindi na masakit eh.
Ah, dali na.
Silin, tsaka may pinaano lang, sinabi.
Dali na, dali na.
Tapos, yan, hugas araw-araw.
Eh, asawa niya oh. Taga Pladwe sila, Pladwe.
Salamat.
Yung Cainta.
Cainta.
Cainta na ba yung Cainta na ba yung forest?
Dapat nilagyan mo ng ano, betadine.
Wala na, tuyo na yan.
Cainta na ba yun?
Binabalatan na nga niya.
Okay na.
Ay, ibig sabihin yung
Lahat na yan.
Unti-unti niyang balatan.
ay, dinadaanan yung forest papuntang UCD Hospital. Cainta na ba yun?
Pwede na to, pwede na.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa
Sa dibdib mo.
Sa gumaling agad.
Wala na, okay na.
<laughs>
Walang kuwan sa likod.
Wala na.
Wala na. Okay na ingay.
Wala na hinga, no? Okay na.
Wala na eh.
Okay.
Tapos balik ulit eh.
Salamat sa Diyos ay gumaling agad. Oh.
Ay, kuwan.
Aga-aga namin. <laughs> Sila, oh. Oh. Aga-aga na.
Magsuot ka ng sapatos.
Cainta.
Magsuot akong sapatos. Ang sakit. Di magalaw-galaw talaga. Pag wala na.
Hmm.
Doon ako ano, sa ano, pagtulog niya, yung isa nakaganon, yung isa naka ano, nakatinga maganon.
Eh, ito talaga na ano na pahilot na ganyan.
Salamat sa Diyos.